Damn time. In a minute, I'ma need a sentimental.
Tila hindi napigilan ng netizens ang mapahinto sa bawat post ng dating child actress na ngayon ay dalaga na at agaw pansin na rin sa social media dahil sa kanyang kaseksihan at kakaibang ganda. Siya ang dating cute at bibong batang artista na ating nakilala na si Xyriel Manabat. Sino ba naman kasi ang hindi makakakilala sa kanya ngayon dahil kung makikita mo ang bawat post nitong mga litrato ay siyang pinupusuan ng publiko. Ang mga larawan ng aktres na si Xyriel Manabat ay talagang kapansin-pansin dito niya kasi naipapakita ang kanyang pagiging dalaga sa mga post nito sa kanyang mga social media accounts. Katunayan niya naging viral noon ang maladibdibang pa-flex ni Xyriel kung saan ang mga kalalakihan ay kanyang nabighani sa kagandahan dahil kung dati hindi siya napapansin ngayon isa na siya sa agaw atensyon dahil sa kaseksihan nitong dalaga. Hindi rin inaakala ng aktres na siya ay maging laman din ng usapan sa media, hindi kasi ganito nakilala si Xyriel dahil hindi pa siya noon gaano nakakapag-ayos sa sarili. Ayon din mismo sa kanya halos ilang taon na rin kasi siya hindi nakikita sa harap ng kamera kaya laking tulong sa kanya ng social media dahil dito muli siyang nakilala ng netizens dahil natatandaan pa rin pala siya bilang si Madam Ana at Agua. Ang mga litrato nito ngayon ay patuloy na kumakalat sa social media at patuloy na pinag-uusapan dahil sobrang bilis ng panahon hindi natin napansin na dalaga na ito at ang katawan nito ay talagang sobrang laki rin ng ipinagbago lalo na ang kanyang mapang-akit na katawan kung saan madaming kalalakihan ang nabibighani sa kanyang kaseksihan at kagandahan. Kaya naman narito pa ang mga naging viral na video ni Xyriel Manabat na pinusuan ng netizens, silipin natin.
I know you see me, ay. When you press play, don't leave me, ay. You need me, one eight hundred easy. No, we finna shut shit. Need me a queen with a crown, ay. Just call when you need me. Easy, easy, yeah. We had some shit in the stash. Wait back, yeah, yeah. Rode and did it for some cash. Now a nigga.
It's about damn time. In a minute, I'ma need a a woman to pump me up. Feeling fussy, walking in my Balenciaga. Fabulous. Cause I give a fuck way too much. I'ma need like two.